Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So share ko lang sa inyo, nagsisimula na pong gumagapang sa gitna no ang ating tanim na ampalaya. Okay, so yun nasa bandang dulo na nakikita nyo guys, ito po ang taniman natin dati ng talong, tsaka atyal, tsaka sweet corn. Pinalitan na natin sweet corn. Okay, so ano po, maganda po siyang tingnan no, kasi nagsisimula na pong gumagapang po ang ating Uh, tanim na ampalaya. So ito po ang instalasyon natin ng ampalaya guys, no. So kung tingnan natin, maganda na po silang tingnan. So ganito lang gumagawa ng uh, gapangan po ng ampalaya mga kapwa ko ka farmers. Okay, so kanina pinipitasan po natin yung ampalaya, no. So gumagapang na po siya sa gitna kung saan tingnan natin no, may mga maliliit na po tayo mga bunga na makikita. So dalawang beses na po ito siyang napipitasan at nasa ano na po tayo, nakakuha po tayo ng two hundred kilos kanina. So may ano na, mga maliliit na bunga nating makikita sa gitna. So yung Galaxy F one mga kapwa ko ka-farmers, hindi po siya masyadong makapal, hindi siya kagaya na ang uh, Galaxy F one. So yung Galaxy F one sobrang kapal po no. So ito, dalawang beses pa lang po ito siyang napipitasan. Okay, so ang ganda lang ng Galaxy, mabunga din siya no, mabunga din siya mga kapwa ko ka-farmers. So kung tingnan nyo ang itaas, oh, tingnan nyo, uh, maganda din siyang tingnan mga kapwa ko ka-farmers. At mabunga naman yung variety na to. Okay, so yun lang po ang may share ko sa inyo mga kapwa ko ka-farmers no, sa variety na to. Bye bye.